Nagpapakita na ng lakas ang Pilipinas. Isang high-stakes military move ang ginagawa ngayon para protektahan ang bansa laban sa China. Sa harap ng lumalakas na banta ng Beijing, hindi na lang US ang tumutulong sa atin, pati India, Japan, at Australia gusto na ring sumabak. Habang patuloy ang agresyon ng Beijing, ang Pilipinas, kasabay ng mga kaalyado nito, ay todo handa na para sa anumang pisikal na sagupaan. At may isang nakakagulat na development. Taiwan is now ready for 2027 China invasion scenario. Yup, tama dinig nyo. Ang Taiwan handang-handa na daw. Pero ito ang malaking tanong. Handa na ba ang Pilipinas? Sa video na ito, susuriin natin ang big moves ng AFP, US at mga international allies tulad ng India at Taiwan para pigilan ang dominasyon ng China. Ano ang ibig sabihin ng pagbisita ni US Secretary of Defense Pete Hegseth sa Pilipinas? Bakit gustong isama ng Pilipinas ang India sa Squad? Para labanan ang pinakamalaking navy sa mundo? At bakit mahalaga ang Taiwan's War Games na nakasentro sa 2027 China invasion? Kung gusto nyong malaman kung paano nagiging game changer ang mga hakbang na ito, stay tuned hanggang dulo. At tanong para sa inyo, sa tingin nyo ba dapat pang palakasin ng Pilipinas ang military alliances nito? Comment nyo sa baba. Pilipinas at Amerika. Mas pinalakas na defense ties. Darating sa Pilipinas si US Secretary of Defense Pete Hegseth para pag-usapan ang modernization ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Ambassador Romualdez, ito na ang tamang panahon para gamitin ang pagiging priority ng US sa atin. Bakit? Simple lang. Mas lumalakas ang tensyon sa South China Sea. Alam nating paulit-ulit tayong hinaharas ng Chinese Coast Guard at Navy. Ang pagbisita ni Hegseth ay senyales na seryoso ang US sa pagtulong sa Pilipinas. Pero, may malaking pero. Kahit may suporta ang Amerika, hindi ito sapat kung hindi rin natin palalakasin ang sarili nating depensa. India, isasama sa Squad? Narinig niyo na ba ang tinatawag na Squad?
Ito ang military alliance ng US, Japan at Australia para pigilan ang China. Ngayon, nais ng Pilipinas na idagdag ang India at South Korea. Ayon kay General Romeo Brawner, parehas ang kalaban natin, China. At hindi lang yan, may 370 warships ang Chinese Navy. Kaya naman, gusto natin ng mas maraming kakampi na may parehong interes. Pero, papayag ba ang India? Handa ba itong sumali sa isang military alliance na diretsahang babangga sa China? Yan ang isang malaking tanong na dapat nating abangan. Taiwan, naghahanda na para sa 2027 China invasion. Kung sa tingin nyo malayo pa ang giyera sa Taiwan, mag-isip ulit kayo. Ayon sa Taiwan Defense Ministry, inaasahang susubukan ng China na sakupin ang isla pagsapit ng 2027. At ngayong taon, ang kanilang Hankuang War Games ay nakatutok sa isang full-scale Chinese invasion. Ang ibig sabihin nito, ang lahat ng military movement sa rehiyon ay lumalapit na sa punto ng sagupaan. At kung mangyari ito, siguradong madadamay ang Pilipinas. Dahil dito, nagpapatuloy ang mga military drills sa pagitan ng Pilipinas at Amerika tulad ng Sabak 2025. Sa pagsasanib puwersa ng 5,000 sundalo mula sa AFP at US Army Pacific, mas pinaigting na ang depensa ng bansa. Pero sapat na ba ito? Ang pinakamalaking tanong ngayon, handa na ba ang Pilipinas sa digmaan? Or mauunang tumakbo ang mga buwaya palabas ng bansa? Habang lumalakas ang military ties natin sa US, India at Taiwan, ang katotohanan ay malayo pa tayo sa antas ng depensa ng China. Kaya ang tanong para sa inyo, sa tingin nyo ba, ano pa ang mga bagay na dapat gawin ng Pilipinas bilang paghahanda? I-comment nyo sa baba. Sa patuloy na pag-init ng tensyon sa South China Sea, Taiwan at Indo-Pacific, ang tanong ay hindi kung may digmaan, kundi kailan ito mangyayari. Kaya siguraduhin niyong updated kayo, subscribe na at i-hit ang notification bell para hindi mahuli sa pinakamainit na balita sa seguridad at depensa ng Pilipinas.